Go ahead. Kasi wala kung, you know, you know, the way I see it, wala naman talaga silang real appreciation talaga kung ano yung effect talaga ng droga sa mga communities natin. Kung ganon yun, hindi isama niyo ako. Oh,
Eh, ano pong masasabi nyo, ah, Mayor, doon sa sinabi ni ah, P N P Chief na ah, hindi na kailangan ideklara dahil trabaho naman talaga namin ang ah, pugsain ng droga sa, sa Pilipinas?
ano ngayon? Tama naman yun. Tama naman yun. Ah, yun na nga, wa- <laughs> wala naman ako sinabi at inutusan. Nasabi ko, ako yung papatay.
Mm.
Eh,
So bali ho yung inyong speech eh parang directed to the, ah, hindi ho sa pulis eh, kung hindi ho doon sa mga gumagawa. Kasi di ba yun nga po yung lingwahe ng mga, mga pusher, mga drug lord.
in which, yeah, in whichever way they take it, okay na yun, bahala kayo sa buhay niyo. Basta ginasabi ko lang, and I will reiterate, papatayin kita. Ayaw mo maniwala, baka ako yun.
Ah, Mayor Baste, si Coach Oli po ito. Ah, alam niyo po, maraming natutuwa sa inyo dahil dito sa, bagamat marami ring kritiko, mas maraming natutuwa sa inyo tungkol dito sa war on drugs.
Yes.
No, eh, lumalabas na po, ito na naman po tayo. At marami po talaga na l- gustong kayong tumakbo for national position nitong ah, sa Senado ah, dahil gusto nila. Eh, mar- actually, marami pong naiinggit dyan sa Davao dahil sa ginagawa po ninyo. Ano pong masasabi niyo doon?
Hindi, ano lang, ah, eh, di, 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 yan, ayaw, ayaw ko. Nananahimik lang ako dito sa Davao, okay na ako. Oh, mayor ako dito, kahit ga- vice o kahit konsehal, okay lang. Davao lang ako kasi nandito yung bahay ko, dito yung pamilya ko. Eh, mahirap yan.
Mhm.
Hmm, kasi baka sinasabi nila, mga mayor, ah, baka ang kanilang sinasabi, eh, nagpapasikat lang yan, may ah, planong ah, tumakbo yan sa Senado.
Eh, eh, yung,
Ano pong masasabi niyo dyan?
eh, kaya, hindi makikita naman nila yan kasi ngayong darating na eleksyon, di man talaga ako magtakbo kahit anong gawin, kahit anong sabihin ng mga tao. Hindi talaga ako tatakbo. Hindi yan sa ganon. Eh, yun na nga, hindi naman ako siraulo na magde-declare pasikat lang. Hindi yan. May problema talaga. I went down to the barangays, kinausap ko yung mga kapitan and they are very disappointed sa mga nangyayari ngayon dahil sa nga, increasing na ano na drug use. Wala naman to. Kaya dineklara ko because that is to deter. Kailangan mong gawin yan. Anong, 'di ba? Eh, I- It's a serious matter eh. It's a serious matter. Kasi ito mga drug lord, pera yun eh. Kahit kausa-, tingin nyo kung kakausapin nyo yan, oy, tumigil ka dyan, mabait ka dyan, ano, di yan maniniwala sa inyo. Ano, ano, ano akala nila, kausapin mo, magbago ka na, gano'n, gano'n. Wala yan. Di yan. It will not work. We have to be, you know, realistic about our situation when it comes to, uh, fighting drugs in this country.
Mayor, ah, sundan ko lang yung kaninang tanong ko po. Hindi ho ba kayo natatakot na baka mamaya eto na namang mga mga katulad nila Hontiveros at saka itong mga komunistang nasa Congress, eh, eh, ipapush na isama kayo dyan sa I C C na naman na yan? Kasi alam naman po natin yan, di ba?
O di, i-, isama nila. O di, go ahead. Go ahead. Kasi wala kung, you know, you know, the way I see it, wala naman talaga silang real appreciation talaga kung ano yung effect talaga ng droga sa mga communities natin. Kung ganon yun, hindi isama niyo ako. O,
Eh, ano pong masasabi nyo, ah, Mayor, doon sa sinabi ni ah, P N P Chief na ah, hindi na kailangan ideklara dahil trabaho naman talaga namin ang ah, pugsain ng droga sa, sa Pilipinas?
ano ngayon? Tama naman yun. Tama naman yun. Ah, yun na nga, wa-, <laughs> wala naman ako sinabi at inutusan. Nasabi ko, ako yung papatay.
Mm.
Eh,
So bali ho yung inyong speech eh parang directed to the, ah, hindi ho sa pulis eh, kung hindi ho doon sa mga gumagawa. Kasi di ba yun nga po yung lengguwahe ng mga, mga pusher, mga drug lord.
in which, yeah. In whichever way they take it, okay na yun. Bahala kayo sa buhay niyo. Basta ginasabi ko lang, and I will reiterate, papatayin kita. Ayaw mo maniwala, baka ako yun.